Yung mga sayaw ng senior citizen na kayang-kaya pa po nila makisabayan sa bagong henerasyon. Good afternoon, mga ka-vlog. Nandito tayo sa Senior Citizen Christmas Party. At ayan na po, nagsisimula na po sila magkagulo. Hindi po nila alam kung ano uunahin. Magandang hapon, mga mabuhay, mga katao. Raisa May Show.